Hello everyone! Nandito tayo sa aking trabaho ngayon guys. Nag-vacuum ako. Mahirap talaga pag ganitong carpet-carpet ba guys. Kung ako ang papiliin, ayoko talaga itong mag-carpet kasi sobrang dumi. Lalo na kung magtagal na ang carpet guys. Masira na, oo. So, oh, ito na. Nasira na guys, hindi pa pinalitan. Oh. So ako ang nahirapan dito mag-vacuum guys, kasi kung hindi mag-vacuum, sobrang dumi ang mga bata, ang medyas magdumi at saka ang mga paa. So doon ang daanan doon guys, kung hindi ko ma-vacuuman, magputi-puti sa alikabok. So kailangan ko talaga vacuumin. Oh, sira na yan guys. So kailangan kong vacuumin, tapos ang vacuum matagal na guys, so sobra ding dumi. Kung ako lang talaga, ayaw ko talaga dito nang magkarpet-karpet kasi mas maganda lang to siya kung bago pa lang siya guys. Kung magtagal na, sobra ng abog. Abog na talaga siya guys. Oh, tingnan ninyo. Oh, sira-sira na. Sira-sira na to siya guys. Oh. Na ano na siya guys. Dahil sa sobrang tagal na dito na kaano, tapos hindi napalitan, mamatay ako sa abog at pimples.
Tomorrow.
Good morning! Happy Wednesday. So, nandito ako sa kusina. Naghanda ako ng aking pagkain para breakfast. So, may tinapay ako. Gawain ko ito ng ano. Oh, nakita ko lang to sa video, guys. Anong gayahin natin? May bread tayo. Oh. Tapos may egg. Tapos ilagay natin yan. Ganon-ganon. Tapos bago natin i-fry doon, no? Oh. So, lagyan natin ng cheese. So, wala man tayong ano, margarine lang yung ilagay natin. Wala man tayong butter. I-try natin to. Let's start. Isawsaw lang natin, guys, ha. Isawsaw natin yung tinapay. Basa-basain siya bago natin ilagay sa... Kamayin ko lang to ha, kasi ako lang man magkain. <laughs> Ayan. Tapos lagyan natin ng cheese, guys, ha. So, ito na ang ating process natin. Tapos na. Kain na tayo, guys. Magtimpla lang ako ng kape. Parang masarap to. Masarap na masarap. Let's start. Basta umaga, guys, hindi na mawala ang coffee ko. Yun na ang ano ko, <laughs> gamot sa umaga. <laughs> Ang sarap kaya ito dito kung meron to. Sarap. Masarap siguro to i-oven, no? Walang oil. I-try ko din yan.
Dito tayo ng kape.
The next day.
Good morning! Araw ng Sunday ngayon. So, may papakainin na naman ako hanggang lunch. So, magluto muna ako ng breakfast. Ito ang lutuin ko, guys. Roti canai. Roti canai. So, iprito lang to siya, guys. Yung nilagay ko ay Star Margarine lang siya. So, pahinain lang natin ang ating apoy. Huwag lang natin i-ano. Ayan siya, guys. Oh. So, ayan siya, guys. Ibaliktad lang natin. Ganun lang siya kadali, guys. Iba na kasi yun. Meron na sa refrigerator nila, guys. So, mabili lang tayo sa mga supermarket. Nandyan na siya. Sarap din to siya, guys. Gusto-gusto ko ipares sa kape. So, ito siya, guys. Oh. Roti canai. Sa isang pack siya, guys, meron siyang limang pieces, five pieces. Diba? Yan. Kung may ano siya, meron kayong sauce na curry, mas masarap. Pero wala man to siya, guys. Ako ang wala. Kasi may lasa naman to ang roti canai. Ito na, luto na. Luto na siya, guys. So, ito na ang ating ibigay na pagkain nila, guys, sa breakfast. Fried na mushroom at saka tumbling. Fried din yun siya, guys. Oh. At saka roti canai. Yun lang siya, guys, kasimple. Pero tikman natin, guys, kasi ako ang nagluto. Kailangan din ako kumain, guys. So, bago tayo talaga mag-umpisa sa pangluto natin, pang lunch na naman, kumain muna ako. Masarap siya, guys. Gusto-gusto ko to, guys. Oh. Masarap siya sa coffee. Thank you for watching. Bye-bye.